Ay, shush. Papalitan ko ito sila ng damit. Hindi damit, bedsheet. Palitan ko pala sila ng bedsheet. Bedsheet na karton. Hindi lang itong karton palitan kasi hindi naman nabasa. Silupin lang. Ay, wala. Malinis, hindi nabasa. Kasi makapal yung t-shirt na nilagay ko. Silupin na lang ang ipapalit ko sa karton. Lagyan ng silupin, guys. Simple lang ito, guys. Kasi wala naman itong lalagyan ng maganda. Wala. Unsa man, day? Dublihin ko na lang ito. Nya na, day, kay nag-ilis pa ko higdaan sa kuan, day. Mga iring. Ay, walay kambi, walay halin man ko oy. Wala lagi. Ito na lang. Walang binta. Kasi pagbasa na, hindi na matulog yung inahin, iiyak na. Kasi basa-basa na sila. Yung makapal. Muna ilang bedsheet, guys. Simpleng bedsheet. Eh, simpleng bedsheet na damit pala ang bedsheet. Simpleng higaan. Dali na kayo. Pasok na kayo. Dali, dali, dali. Mabait talaga yung ina nito nila, guys. Sobrang bait, guys. Di nga magalit pag hawakan yung anak niya. Ito. Uy. Yung isang iring naman, buntis na naman. Yung isa sa bahay, sa isom, buntis din. Magtaka ko, guys, ba, pag marami kang, ano guys, marami kang pusa. Pupunta din dito ang mga lalaking pusa.
Oh.
Tanas na tulo ka sigarilyo dito kuha te. May trabaho ba te?
Nyara dong, kadiyot lang dong. Kadiyot sa dong ha. Kaya ako pang gilista ng mga iring ba.